Ito po ang naging sira niya. Ito to, nasunog na. So yan, nakita nyo yung may butas. Yan, nasunog yan. Kaya yan, hindi na po pwede ito. At hindi na magagamit. Kasi wala man maano dito bili. Ang ginawa ko na lang po, hindi na po siya dadaan sa pinakaparang ano niya. Rekta na lang po gagawin ko dito. Irerekta ko na lang to. Ito po. Sinubukan ko irekta yan. Yan, nirekta ko na po yan. Irerekta ko na lang po para magamit lang tong plantsa na to. Pero okay pa rin, gagana pa rin pati yung pang-spray niya kasi nga ang naging diferensya lang naman po kasi itong pinakaparang electronics niya. Electronics po ito, oh, yan oh, kita nyo. Eh, pagdating sa mga electronics na ganito, medyo hindi na natin kabisado to. Eh, wala man nung mabibili dito. Kailangan pag bumili ka rin sa Saudi, ano, hindi na uso repair rito. Ang uso rito, bili. Kaya ito gagawin natin. Tignan nyo na lang po ulit gagawin ko. Ito po ang naging sira niya. Ito to, nasunog na. So yan, nakita nyo yung may butas. Yan, nasunog yan. Kaya yan, hindi na po pwede ito. At hindi na magagamit. Kasi wala man maano dito bili. Ang ginawa ko na lang po, hindi na po siya dadaan sa pinakaparang ano niya. Rekta na lang po gagawin ko dito. Irerekta ko na lang to. Ito po. Sinubukan ko irekta yan. Yan, nirekta ko na po yan. Irerekta ko na lang po para magamit lang tong plantsa na to. Pero okay pa rin, gagana pa rin pati yung pang-spray niya kasi nga ang naging diferensya lang naman po kasi itong pinakaparang electronics niya. Electronics po ito, oh, yan oh, kita nyo. Eh, pagdating sa mga electronics na ganito, medyo hindi na natin kabisado to. Eh, wala man nung mabibili dito. Kailangan pag bumili ka rin sa Saudi, ano, hindi na uso repair rito. Ang uso rito, bili. Kaya ito gagawin natin. Tignan nyo na lang po ulit gagawin ko. Binaw natin na to, eh, gagamitin na lang po natin na ito, ikakat na lang po natin to. Titipan na lang po natin. Para lang po magamit na, para lang po magamit. Yan po.
Ito po yung mga gamit. Una-una, isa-isa na po natin. Ilagay na po natin. Naka-wiring na. Ayan po, ibabalik na po natin siya at lalagyan po natin siya ng screw. Ito, i-under na po ito, mga idol. At hindi na una natin kailangan na ano-ano pa. Yan, nakita niyo po yan. Ano natin yan. Wala na yung pinakailaw na yan. At ito yan, ano na natin.
Yan, babalik po natin to mamaya sa ano po natin. Ang gagawin po lang natin, titipan na po natin to. Para sigurado lang po na hindi tayo maano ng kuryente. Yung pong itong titipan ko, ito po yung pinagdugtungan natin. Tsaka na ho natin ito, ilalagay na po natin to, yung pinaka-cover niya. At ito, itatakip na po natin. Ayan po. Lalagay na po natin itong mga tornilyo niya. Dahil maya-maya po ng konti, ano na natin to, dala natin. Oh, ayan, tinesting ko na po itong plancha to. At ito, pwede na po siya.
Yan, mainit na po siya. Tinesting ko na po yan, oh. Yan, nakita niyo po meron siyang ilaw. Umilaw na po siya. Ibig sabihin na gumana na po siya. Ang naging diferensya lang po talaga po niya itong pinaka ano po niya, itong pinaka electronic po niya. Sunog na po yung loob, eh, oh. Nasunog na. Ngayon, hindi na siya dadaan sa ano. Kaya rekta ko na lang pong ginawa to. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po nagustuhan niyo po itong video ko to. Sana sa pagnagawa po ng pagplantsa, at ito nga po, gumana na po siya. <laughs> Nakachamba na naman po tayo ng gawa. <laughs> Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.